Masumpa na Mundo. Ang Cursed World ay isang nonfiction na panimula sa makasaysayang pananaliksik at pagsusuri ng mga pangunahing mensahe ng Biblia. Ang mga mensaheng ito ay nagpapaalam sa mga taong namatay o nabubuhay sa isinumpang mundo na walang maliligtas. Ang misyon ng serye ng Book of Secrets ay magbigay ng pangunahing gabay bago umalis sa Earth. Ang impormasyong ito ay batay sa kinikilalang mga referensya sa Biblia na makukuha sa anumang wika sa mundo. Ang sumusunod na pambungad ay tumutupad sa isang hula na nalaman bago pa isinilang ang unang tao. Ang Biblia ay nagbibigay ng isang nakasulat na ulat ng pagkakasunod-sunod ng mga uri ng hayop at ang kanilang mga pinagmulan at sinusubok ang pag-aangkin na ang mga tao lamang ang nakaligtas sa baha. Ang Cursed World ay isang pampublikong preview ng mga resulta ng pananaliksik na nagbibigay sa lahat ng pagkakataon na i-preview ang tradisyonal na kaalaman sa pagtatapos ng mga araw. Unawain ang kasalukuyang panahunan at makamit ang iyong mga layunin na makakaapekto sa iyong kapalaran. Tinitingnan ng pag-aaral na ito ang Biblia bilang isang makasaysayang salaysay na may simula, ang gitna at dulo. Ginagawa ang pagsusuring ito ng walang mga tauhan o ang kanilang mga kaganapan na tinutukoy ang pangunahing mensaheng ipinakita ng akda. Ang lahat ay nagkasala at nabuhay at namatay sa isang isinumpang mundo. Maraming tao ang nakakaintindi at nagtitiwala sa text, ngunit ang ilan ay walang pakialam. Sa katunayan, ang Biblia ang pundasyon kung saan nakabatay ang lahat ng nakasulat na kasaysayan mula sa nakatalang kasaysayan ng sangkatauhan na nakaligtas sa baha hanggang sa pagkawasak ng sangkatauhan at sa katapusan ng mundo. Ang pangalawang mensahe ay walang naligtas. Ang kaligtasan ay makukuha lamang sa pamamagitan ng Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo, gaya ng sinasabi ng Biblia. Ang kwento ay naganap noong sinaunang panahon na may mga oral na kasaysayan na ipinasa mula sa henerasyon hanggang sa henerasyon na nagpapakita ng mga kaganapan na humahantong sa baha. Nasaksihan niya ang kakilakilabot na mga kaganapan na bumalot sa mga higante, Nephilim, at mga sinaunang sibilisasyong nagtayo ng mga pyramid sa buong mundo sa sahig ng karagatan. Ang layunin ng impormasyon ay kumpiyansa, ang kaalaman ay magbibigay ng pang-unawa, pinapalitan ang takot sa hindi alam ng karunungan. Masumpa na mundo, katapusan ng mundo sangkatauhan. Ito ang mahalagang mensahe ng Biblia. Ang katapusan ng mundo sangkatauhan ay matatagpuan sa kabanata ng Apokalipsis. Ang mga salitang ito ay nagbibigay diin sa wakas na ang lumang lupa ay lilipas at ang bagong lupa ay hahalili. Ang aklat ng mga lihim ay nagbibigay ng agham ng paglalarawan ng Apokalipsis, inilalantad ang sanhi at epekto ng mga bagay na inilarawan, at tinitiyak ang mga pinagmumulan nito mula sa mahigpit na mga disiplinang siyentipiko.
Ang katapusan ng mundo ay mauunahan ng mga pangyayaring inilarawan bilang nag-aalab na mga bato na nagmumula sa langit. Magkasunod na nangyari ang dalawa sa mga bagay na ito. Ang diagram ay biswal na nagpapakita ng pag-unlad ng dalawang magkahiwalay na kaganapan na nagpapatunay sa paglalarawan ng kaalaman bago ang bukang liwayway sa huling seksyon ng Apokalipsis at nangyari bago ang pagdating ng maninira. Ang isang karaniwang tema na dapat mauna sa mga kaganapan sa Apokalipsis ay ang rapture, na ipinangangaral bilang pakikipagtagpo ng mga Kristiyano sa himpapawid kasama ang tagapagligtas na si Jesu Kristo. Ang Aklat ng Mga Lihim ay gumagamit ng mga siyentipikong pamamaraan upang ipakita ang pinakakasuklam-suklam na kamatayan na maaaring maranasan ng isang tao. Inilalarawan ng Biblia ang pagkawala ng gravity ng Earth, kung saan ang lahat ng nasa ibabaw ng Earth ay itatapon sa vacuum ng kalawakan. Ang wakas ay ang simula, at lahat ay makakapagtanto na walang sinuman ang maliligtas. Book of Secrets, Episode one, End of the World Humanity. Ang baha ay sanhi ng kambal ng ating araw, tinatawag na The Destroyer, sa Biblia, na dumaraan sa loob ng labintatlo milyong milya ng Mars. Nasaksihan ng mga sinaunang tao ang isang nakakatakot na tanawin sa kalangitan, isang hanay ng mga bagay na tumataas mula sa pulang bola, Mars, patungo sa kalawakan, na umaabot sa paparating na arrowhead, kometa. Matapos umalis sa kaligtasan ng yungib, nakita ng kanibal ang nagniningas na planeta, na lubos na naiba sa nakasanayan niyang makita. Para bang ang mga batas ng kalikasan ay muling inayos, ang lupain sa labas ng kuweba ay patay na tahimik, walang buhay. Ang mga bundok ay lumipat o nawala, at ang mainit na tubig ay natipon, ngunit walang buhay na natagpuan ng milya-milya sa paligid ng kuweba. Naapektuhan ang Earth at ginagamit ang mga cataclysmic na kaganapan upang magtatag ng isang sistema ng kontrol sa mga nakaligtas na tao na may mga planong alipinin ang kanilang mga inapo sa kanilang hindi nakikitang bilangguan. Ang Destroyer ay inuri ng siyentipikong komunidad bilang isang maanomalyang bagay na gumagalaw sa bilis ng kometa na higit sa dalawang daan libo kilometro a. Ang impormasyon ng pagkakakilanlan para sa C dalawang libo at labing apat na ay makikita sa Celestial Object Catalog na naglalaman ng mga pagtatantya ng trajectory, posisyon, at kalapitan nito. Papalapit na ang Destroyer sa ating solar system na may tinatayang oras ng pagdating na dalawang libo at tatlumpu't isa plus o minus isa taon. Ang kasalukuyang trajectory nito ay dadalhin ito sa isa zero, lima milyong milya mula sa Mars, sa itaas ng solar corona ng planeta. Nasaksihan ng Predaam ang mapangwasak na epekto ng Destroyer sa planeta ng apoy, Mars. Sinira ng gravitational tidal wave ng Destroyer ang gravity, lumipad ito paitaas, paitaas, patungo sa fighter wreckage field sa likod nito. Mag-subscribe sa The Book of Secrets, mahahalagang tagubilin bago mag-abroad. Maging sponsor.
Ang Aklat ng Mga Lihim ay nagbibigay sa lahat ng kaalaman, pang-unawa, at karunungan upang harapin ang anumang posibilidad sa hinaharap. Ikinararangal naming ibigay ang impormasyong ito para sa iyong pagsusuri at talakayan. Maaari mo kaming panatilihin na update sa pamamagitan ng pagkomento, pag-like o pag-subscribe. Hindi mo mapapalampas ang anumang kaalaman, karunungan, o pag-unawa na nakuha mula sa Aklat ng Mga Lihim, at makakatulong ito sa iyong mag-navigate sa iyong paraan sa mundo ng mga sinumpa at maghanda para sa anumang kaganapan. Para sa higit pang mga video o upang mag-subscribe at lumahok sa Patreon, bisitahin ang L I A, L I A, Patreon dot com not apat profiting o gamitin ang E T code o U R L sa mga tagubilin. May tanong? Mangyaring mag-email sa info at partnership america dot org. Apple Store by Marks Panandang Pandagdag Creature Capture two in negatibo, isa na A P I para sa mga iOS multi-camera phone. I R I A, Apps, Apple, Commerce App by Marks Creature Capture negatibo two in isa id six four seven eight seven four eight four six zero.